Si Tom ay gumising ng maaga, ang liwanag ng araw ay dahan-dahang dumaan sa mga siwang ng bintana. Dahan-dahan siyang umupo, ini-stretch ang katawan, at tiningnan ang kanyang paligid. Ang silid ay maliit at simple, wala masyadong espesyal maliban sa isang lumang kahoy na kama at isang aparador na puno ng kalso dahil sa panahon. Muling nagsimula ang isang bagong araw. Si Aunt Polly, ang tanging babae na nag-alaga kay Tom mula nang pumanaw ang kanyang mga magulang, ay matagal nang gising. Naghahanda siya ng almusal, ang amoy ng tinapay na inihaw at kape ay umaabot sa buong bahay. Abala siya sa kusina, gaya ng ginagawa niya tuwing umaga. Narinig ni Tom ang boses ni Aunt Polly mula sa kusina, "Tom, gising na. May trabaho kang kailangang gawin ngayon." Si Tom ay tumayo mula sa kama, naglakad papunta sa kusina, at narinig ang tunog ng kanyang mga sapatos na tumutunog sa sahig. Si Aunt Polly ay nag-isa sa kusina, nagprito ng itlog sa kawali. "Naayos mo na ba ang mga aralin mo?" Tanong ni Aunt Polly habang binabaligtad ang itlog. Si Tom ay umupo sa mesa ng pagkain at tumango ng walang gana. "Ngayong araw, may mahalaga kang gawain, Tom. Kailangan mong pinturahan ang bakod sa labas. Matagal na itong luma at kailangan ng pagbabago." Si Tom ay nagbuntong hininga. Wala namang kasiyahan sa trabaho na ito. Ayaw niyang gugulin ang buong araw sa pagpipinta ng bakod. Ngunit wala siyang magagawa, alam niyang hindi niya maaaring tanggihan. Si Aunt Polly lang ang may kakayahang magturo at magkontrol sa kanya, at hindi siya pumapayag na may gawain na hindi natatapos. Matapos ang almusal, lumabas si Tom sa bakuran. Pagtingin sa mahabang bakod, nakita niya ang pamilyar na tanawin, mga lumang pader na may mga bitak, na nangangailangan ng pagpipinta. Si Tom ay malungkot na nagmasid, pakiramdam niya ay nakakasawa ang trabahong ito. Ngunit bigla niyang naisip, kung hindi niya ito maiiwasan, bakit hindi gawing isang laro? Kung hindi ko maiiwasan, bakit hindi ko gawing masaya? Naisip ni Tom. Tumayo siya at nagsimulang magpinta gamit ang brush, ngunit sa kanyang isipan ay nag-isip siya ng paraan para pahirapan ang mga kaibigan sa baryo na gawin ang trabaho para sa kanya. Habang tumigil siya at tumingin sa paligid, nakita niya si Ben Rogers, isang kaklase niya, na dumadaan, may hawak na pulang mansanas, habang kinakain ito at nakatingin kay Tom. Biglang may pumasok na plano sa isip ni Tom. "Ben!" Tawag ni Tom. Lumingon si Ben at nakita si Tom na hirap na nagpinta ng bakod. "Ano ba, Tom, bakit ka nagkakaroon ng ganitong trabaho?" Tanong ni Ben, ang mukha ay puno ng awa. Sumagot si Tom, na pilit nagpapakita ng kasiyahan, "Ah, Ben, hindi naman mahirap ang pinturahan ng bakod na ito. Isang uri ng sining ito. Hindi lahat ng tao kayang gawin ito, ako lang ang may karapatang magpinta nito." Tumingin si Ben ng mabuti at nagkaroon ng pagkamausisa sa mga mata niya. "Totoo ba?" Tanong ni Ben, napakahirap ba nito? Tumango si Tom at lihim na minamasdan ang mukha ni Ben na puno ng kalituhan.
Kung gusto mong subukan, maaari mong gawin, pero para sa mga taong may talento lang. At ikaw, mukhang hindi pa sapat. Nag-isip si Ben ng sandali, pinagmamasdan ang mansana sa kanyang kamay at ang pader na may kaunting pintura na. Anong kapalit? Tanong ni Ben, hindi nagdalawang isip si Tom, kapalit. Kung tutulungan mo ako, bibigyan kita ng pagkakataong magpinta ng susunod na pader. Magiging isang tunay na pintor ka. Ang mukha ni Ben ay nagningning, iniwan ang mansanas at tumakbo papunta kay Tom. Kung ganun, ako na ang magpipinta. Sabi ni Ben, masaya sa alok ni Tom. Hindi napigilan ni Tom ang pagtawa. Tumayo siya at pinanood si Ben na nagsasagawa ng pintura, habang siya ay nakaupo sa ilalim ng puno, kumakain ng mansanas at tinatangkilik ang maliit na tagumpay. Nakita niya na ang isang gawain na ayaw niyang gawin ay naging isang masayang laro dahil sa kanyang pagiging matalino. Ang iba pang mga kaibigan ay dumating, at isang-isa silang napapayag ni Tom na gawin ang trabaho sa halagang mga bagay na gusto nila. Ang eksenang ito ay pinanood ni Huck Fine, ang matalik na kaibigan ni Tom, mula sa malayo at napangiti. Si Huck ay isang batang palaboy, mahilig maglakbay at mag-explore, hindi tulad ni Tom na laging sumusunod sa mga patakaran. Tom, napakatalino mo. Sabi ni Huck, may pagpapahalaga sa kanya. Salamat, Huck. Sagot ni Tom, ngumiti ng maluwang. Pagbalik ni Aunt Polly sa bahay at makita ang tapos na trabaho, ngumiti siya at pinuri si Tom. Magaling ka, Tom. Ang bakod ay mukhang maganda, maliwanag. Mukhang nagsikap ka ngayong araw. Hindi alam ni Tom kung ano ang sasabihin, ngumiti na lang siya habang may pakiramdam ng kaunting pagkakasala. Ngunit hindi niya maiwasang maging masaya sa kanyang mga nakuha. Bukas, makakapaglaro na siya kasama ang mga kaibigan, walang alalahanin tungkol sa trabaho. Sa gabing iyon, si Tom ay nahiga sa kama at nangarap tungkol sa mga susunod na pakikipagsapalaran. Alam niyang hindi siya maubusan ng mga bagong pakikipagsapalaran at mga kaibigan tulad nila Huck at Joe. At bukas, magsisimula na naman ang isang bagong pakikipagsapalaran. Kinabukasan, si Tom ay gumising ng maaga tulad ng karaniwan, ngunit ngayon, wala siyang gana sa mga gawain sa bahay. Isang bagay lamang ang tumatakbo sa kanyang isipan, isang bagong pakikipagsapalaran. Matapos mag-almusal, tumakbo si Tom patungo sa bakuran, kung saan si Huck Fine ay nakaupo sa tabi ng sapa, ngumunguya ng damo at pinagmamasdan ang mga isda na lumalangoy sa tubig. Huck, handa ka na ba para sa isang bagong pakikipagsapalaran? Tanong ni Tom, ang mga mata niya ay kumikislap ng kasiyahan. Tumingin si Huck, itinaas ang kilay at ngumiti. Pakikipagsapalaran? Siyempre, Tom. Laging handa ako para sa isang pakikipagsapalaran. Pero kailangan espesyal ang susunod na ito, hindi ba? Tumango si Tom at tumingin sa paligid, parang may ibinubulong na lihim. Nakarinig ako na sa isang lumang bahay sa kagubatan, na hindi tinatangkilik ng kahit sino, ay may nakatagong yaman. Isang yaman na pinipilit itago ng mga matatanda.
Kahapon, nakita ko ang isang lumang mapa mula sa isang estranghero. Sa tingin ko, ito na ang susi sa paghanap ng yaman. Tumingin si Huck kay Tom na may pagdududa. Yaman? O baka isa na namang kwento na narinig natin noong bata tayo. Matagal nang abandonado ang bahay na yon at puno pa ng mga kwento ng mga multo. Tumawa ng malakas si Tom. Tiyak na isang tunay na yaman, Huck. At tayo ang unang makakakita nito. Kung hindi natin susubukan, hindi natin malalaman. Nag-angat ng balikat si Huck at tumayo, tinapik ang balikat ni Tom. Sige, pero kung may multo, ako na ang unang tatakbo. Ngumiti si Tom at hinila si Huck papunta sa kagubatan. Dumaan sila sa mga pamilyar na daanan, kung saan ang mga damo ay mataas at ang lilim ng mga puno ay bumabalot sa buong kagubatan. Ang tunog ng mga ibon ay umaabot sa tahimik na hangin, ngunit sa puso ng dalawang batang lalaki, may nararamdamang kagalakan. Hindi lamang sila naghahanap ng yaman, kundi nagsasaya sa bawat hakbang ng kanilang pagtuklas sa paligid. Pagdating nila sa malapit sa lumang bahay, nakita ni Tom ang mga bintana na puno ng alikabok, at ang mga pader ng ladrilyo ay nagiging luma at wasak. Ang pintuan ng kahoy ay maingay kapag tinatangay ng hangin. Hindi nag-atubili si Tom na pumasok, bagamat si Huck ay nakatayo pa sa labas, nagdadalawang isip. Sa loob, madilim at puno ng alikabok. Binuksan ni Tom ang lampara at ang mahinang liwanag ay nagbigay liwanag sa buong silid na puno ng kalumaan. Ito na, Huck! Sabi ni Tom, ang boses niya ay mahina. Sumunod si Huck at tiningnan ang paligid ng may pangambang mata. Biglang may narinig silang kakaibang tunog mula sa isang sulok ng silid. Tumigil silang dalawa, ngunit agad na tinangkilik ni Tom si Huck. Sigurado akong daga lang iyon, huwag mag-alala. Nagpatuloy sila sa pag-ikot sa loob ng bahay, naghahanap ng kahit anong bakas ng yaman. Maya-maya, napansin ni Tom ang isang lumang kahon na puno ng alikabok at mukhang matagal nang hindi binuksan. Tumigil siya at ituro ang kahon. Ayan na. Ito na ang yaman na hinahanap ko. Tiningnan ni Huck ang kahon at humalakhak. Hindi ko akalaing may ginto sa loob niyan, Tom. Baka mga lumang gamit lang yan. Hindi pinansin ni Tom ang sinabi ni Huck at binuksan ang kahon. Sa loob, ayon sa inaasahan ni Tom, may mga lumang barya, ilang kalawang na mga singsing, at isang sirang mapa. Maingat niyang kinuha ang mapa at tiningnan itong mabuti. Ito ang mapa na magdadala sa atin sa isang lihim na lugar, Huck. Baka isang isla o isang kuweba. Ito ang yaman na kailangan nating hanapin. Hindi pa rin kumbinsido si Huck, pero si Tom ay labis na excited na hindi na pinansin ang mga pag-aalinlangan. Ibinangon niya ang kanyang manggas at tiningnan ang mapa. Ang bawat tanda at bawat direksyon sa mapa ay parang nagsisigaw na ituloy nila ang kanilang paghahanap. Kailangan nating sundan ang mapa na ito, Huck.
Ito na ang pinakamalaking pakikipagsapalaran ng buhay natin. Si Huck ay huminga ng malalim saka tumango. Sige, kung hindi ka natatakot sa mga multo, susunod ako sa'yo. Pero huwag mong sisihin ako kung may mangyaring masama. Ngumiti si Tom, alam niyang hindi magiging madali ang pakikipagsapalaran na ito, ngunit iyon mismo ang dahilan kung bakit ito magiging masaya. Lumabas sila mula sa lumang bahay, bitbit ang kahon na puno ng pag-asa na makikita nila ang tunay na yaman. Habang lumilim ang gabi, patuloy nilang sinusundan ang mga palatandaan sa mapa, tumatawid sa makakapal na kagubatan at mga sapa. Kahit pagod na, hindi tinatamlay si Tom at si Huck, dahil alam nilang ang susunod na pakikipagsapalaran ay naghihintay sa kanila. Kinabukasan, si Tom ay gumising ng maaga tulad ng karaniwan, ngunit ngayon, wala siyang gana sa mga gawain sa bahay. Isang bagay lamang ang tumatakbo sa kanyang isipan, isang bagong pakikipagsapalaran. Matapos mag-almusal, tumakbo si Tom patungo sa bakuran, kung saan si Huck Finn ay nakaupo sa tabi ng sapa, ngumunguya ng damo at pinagmamasdan ang mga isda na lumalangoy sa tubig. Huck, handa ka na ba para sa isang bagong pakikipagsapalaran? Tanong ni Tom, ang mga mata niya ay kumikislap ng kasiyahan. Tumingin si Huck, itinaas ang kilay at ngumiti. Pakikipagsapalaran? Siyempre, Tom. Laging handa ako para sa isang pakikipagsapalaran. Pero kailangan espesyal ang susunod na ito, hindi ba? Tumango si Tom at tumingin sa paligid, parang may ibinubulong na lihim. Nakarinig ako na sa isang lumang bahay sa kagubatan, na hindi tinatangkilik ng kahit sino, ay may nakatagong yaman. Isang yaman na pinipilit itago ng mga matatanda. Kahapon, nakita ko ang isang lumang mapa mula sa isang estranghero. Sa tingin ko, ito na ang susi sa paghanap ng yaman. Tumingin si Huck kay Tom na may pagdududa. Yaman? O baka isa na namang kwento na narinig natin noong bata tayo. Matagal nang abandonado ang bahay na yon at puno pa ng mga kwento ng mga multo. Tumawa ng malakas si Tom. Tiyak na isang tunay na yaman, Huck. At tayo ang unang makakakita nito. Kung hindi natin susubukan, hindi natin malalaman. Nag-angat ng balikat si Huck at tumayo, tinapik ang balikat ni Tom. Sige, pero kung may multo, ako na ang unang tatakbo. Ngumiti si Tom at hinila si Huck papunta sa kagubatan. Dumaan sila sa mga pamilyar na daanan, kung saan ang mga damo ay mataas at ang lilim ng mga puno ay bumabalot sa buong kagubatan. Ang tunog ng mga ibon ay umaabot sa tahimik na hangin, ngunit sa puso ng dalawang batang lalaki, may nararamdamang kagalakan. Hindi lamang sila naghahanap ng yaman, kundi nagsasaya sa bawat hakbang ng kanilang pagtuklas sa paligid. Pagdating nila sa malapit sa lumang bahay, nakita ni Tom ang mga bintana na puno ng alikabok, at ang mga pader ng ladrilyo ay nagiging luma at wasak.
Ang pintuan ng kahoy ay maingay kapag tinatangay ng hangin. Hindi nag-atubili si Tom na pumasok, bagamat si Huck ay nakatayo pa sa labas, nagdadalawang isip. Sa loob, madilim at puno ng alikabok. Binuksan ni Tom ang lampara at ang mahinang liwanag ay nagbigay liwanag sa buong silid na puno ng kalumaan. "Ito na, Huck!" Sabi ni Tom, ang boses niya ay mahina. Sumunod si Huck at tiningnan ang paligid ng may pangambang mata. Biglang may narinig silang kakaibang tunog mula sa isang sulok ng silid. Tumigil silang dalawa, ngunit agad na tinangkilik ni Tom si Huck. "Sigurado akong daga lang iyon, huwag mag-alala." Nagpatuloy sila sa pag-ikot sa loob ng bahay, naghahanap ng kahit anong bakas ng yaman. Maya-maya, napansin ni Tom ang isang lumang kahon na puno ng alikabok at mukhang matagal nang hindi binuksan. Tumigil siya at ituro ang kahon. "Ayan na. Ito na ang yaman na hinahanap ko." Tiningnan ni Huck ang kahon at humalakhak. "Hindi ko akalaing may ginto sa loob niyan, Tom. Baka mga lumang gamit lang yan." Hindi pinansin ni Tom ang sinabi ni Huck at binuksan ang kahon. Sa loob, ayon sa inaasahan ni Tom, may mga lumang barya, ilang kalawang na mga singsing, at isang sirang mapa. Maingat niyang kinuha ang mapa at tiningnan itong mabuti. "Ito ang mapa na magdadala sa atin sa isang lihim na lugar, Huck. Baka isang isla o isang kuweba. Ito ang yaman na kailangan nating hanapin." Hindi pa rin kumbinsido si Huck, pero si Tom ay labis na excited na hindi na pinansin ang mga pag-aalinlangan. Ibinangon niya ang kanyang manggas at tiningnan ang mapa. Ang bawat tanda at bawat direksyon sa mapa ay parang nagsisigaw na ituloy nila ang kanilang paghahanap. "Kailangan nating sundan ang mapa na ito, Huck. Ito na ang pinakamalaking pakikipagsapalaran ng buhay natin." Si Huck ay huminga ng malalim saka tumango. "Sige, kung hindi ka natatakot sa mga multo, susunod ako sa'yo. Pero huwag mong sisihin ako kung may mangyaring masama." Ngumiti si Tom, alam niyang hindi magiging madali ang pakikipagsapalaran na ito, ngunit iyon mismo ang dahilan kung bakit ito magiging masaya. Lumabas sila mula sa lumang bahay, bitbit ang kahon na puno ng pag-asa na makikita nila ang tunay na yaman. Habang lumilim ang gabi, patuloy nilang sinusundan ang mga palatandaan sa mapa, tumatawid sa makakapal na kagubatan at mga sapa. Kahit pagod na, hindi tinatamlay si Tom at si Huck, dahil alam nilang ang susunod na pakikipagsapalaran ay naghihintay sa kanila. Kinabukasan, naglakad ng mabilis si Tom at Huck, hindi humihinto kahit na nagsisimula ng makaramdam ng pagod. Hindi nila kayang pigilin ang excitement dahil ang gintong susi at ang bagong mapa ay nagbukas ng pinto para sa isang bagong pakikipagsapalaran. Ang daan ay naging mas makitid at ang kagubatan ay lalong naging mas matarik. Ang mga puno ay magkakasunod na nagtatago ng liwanag ng araw. Ang mga ibon ay umaawit, ngunit ang atmosfera ay puno ng misteryo at tensyon. "Tom, sa tingin mo ba may yaman talaga?" Tanong ni Huck, hindi inaalis ang mata sa mapa. "Tiyak na may." Sagot ni Tom, ang boses ay puno ng sigasig.
Tingnan mo, may mga malinaw na palatandaan sa mapa. Ipinapakita nito ang daan patungo sa isang lumang bahay malapit sa kagubatan. Sigurado ako na may mahalagang bagay dyan. Si Huck ay hindi pa rin mapakali. Laging may pakiramdam siyang hindi tama kapag pumapasok sila sa mga ganitong lugar, kung saan ang lahat ay mukhang matanda at abandona. Ngunit dahil sa tapang at tiwala kay Tom, nagpasyang sundan si Huck. Sa tingin mo ba may multo sa bahay na yon? Tanong ni Huck, ang mga mata niya ay naglalaman ng pangamba. Hindi agad sumagot si Tom at nagpatuloy sa paglalakad. Handa na siya sa anumang mangyari, kahit na ito ay isang yaman o mga hindi inaasahang panganib. Multo! Hahaha! Tumawa si Tom. Huwag kang mag-alala, Huck. Hindi tayo mga batang natatakot sa multo. Magpatuloy tayo, ang yaman ay naghihintay sa atin. Dumaan sila sa makakapal na mga puno, ang mga damo ay kasing taas ng kanilang mga tuhod. Ang amoy ng basa at mga puno, pati na rin ang malamig na hangin mula sa kagubatan, ay nagbigay ng mas maraming misteryo sa paligid. Paminsang may naririnig silang kakaibang tunog sa katahimikan, maaaring mga hayop o mga tunog na mahirap ipaliwanag. Ngunit sa kabila ng lahat ng alinlangan, nagpatuloy sila, hindi pinapayagan ang anumang bagay na maghadlang sa kanilang paglalakbay. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakad, narating nila ang isang bakanteng lupa kung saan nakita nila ang isang lumang bahay. Ito ay natatakpan ng lumot at mga vines, ang mga bintana ay basag, at ang mga pader ay gumuho na. Ang bahay ay tila abandona na at hindi mukhang may maganda itong itinatagong lihim. Ayan na! Sabi ni Tom, ang mata ay kumikislap. Tiyak na dito tayo dapat dumaan. Tumayo si Huck sa tabi, ang mga mata niya ay puno ng pangamba. Tiningnan niya ang bahay, nag-iisip kung ito nga ba ay lugar kung saan makikita nila ang yaman. Maaaring ito lang ay isang mapanganib na lugar na walang laman kundi mga panganib. Tom, hindi ako sigurado tungkol dito. Ang bahay na ito ay mukhang nakakatakot. Sigurado ka bang may yaman dito? Ngumiti si Tom at tinapik ang balikat ni Huck. Huwag kang mag-alala, Huck. Matagal na tayong naglakbay, hindi tayo pwedeng huminto ngayon. Pumasok tayo at tingnan. Tumayo ang dalawa sa harap ng bahay ng ilang sandali, at si Tom ay nagpasya na pumasok muna. Ang pinto ay matanda, may mga butas at ang tunog nito ay umuugong nang mabuksan. Isang amoy ng kalumaan at lumang kahoy ang sumalubong sa kanila. Sa loob ng bahay, madilim at walang ibang tao kundi mga luma at abandonadong gamit. Ang mga hakbang nila ay gumagawa ng tunog sa katahimikan ng lugar. Ako na muna ang aakyat sa itaas. Sumunod ka, Huck. Sabi ni Tom, ang boses ay puno ng determinasyon. Si Huck ay tumango lang, bagamat may kaunting takot pa sa kanyang puso. Sumunod siya kay Tom at iniiwasan ang bawat anino sa paligid. Nang umabot sila sa itaas, tumigil si Tom at nagsimulang maghanap. Tignan mo ito, Huck.
Sabi ni Tom, itinuturo ang isang lumang aparador. Mukhang dito itinago ang yaman. Naglakad sila patungo sa aparador at binuksan ito. Sa loob, wala ngang ginto o mahalagang bato, ngunit may nakita silang isang kahon na may mga ukit na disenyong maganda. Tumingin sila sa isa't isa at naramdaman nilang ito na ang hinahanap nila. Ayan na, Huck! Ito na ang yaman! Sigaw ni Tom. Tiningnan ni Huck ang kahon, ngunit nakaramdam siya ng kaunting pag-aalinlangan. Tom, sa tingin mo ba walang panganib dito? Ang kahon na ito ay mukhang kakaiba. Hindi sumagot si Tom at agad na binuksan ang kahon. Sa loob nito ay isang lumang piraso ng papel na may kulay dilaw at isang gintong susi, eksaktong katulad ng susi na kanilang nahanap dati. Ito na ang susi patungo sa isang tunay na yaman, Huck. Sabi ni Tom, ang mata ay puno ng determinasyon. Ang susi na ito ay magdadala sa atin sa ibang lugar, isang yaman na hindi natin pwedeng palampasin. Tiningnan ni Huck ang susi at pagkatapos ay tiningnan si Tom, isang maliit na ngiti ang lumabas sa kanyang labi. Parang hindi pa natapos ang pakikipagsapalaran na ito, Tom. Pero ngayon, may pakiramdam akong ang yaman na ito ay totoo. Tumawa si Tom, ang saya at excitement ay puno ng kanyang puso. Alam niyang ang kanilang paglalakbay ay hindi pa tapos, at ang tunay na yaman ay naghihintay pa rin sa kanila sa harap. Hindi tayo titigil, Huck. Magpatuloy tayo. Makikita natin ang pinakamalaking yaman sa ating buhay. Lumabas sila mula sa lumang bahay, hawak ang gintong susi. Ang susunod na pakikipagsapalaran ay naghihintay, at alam ni Tom na hindi nila hahayaan itong makalampas nang hindi nila natutuklasan ang tunay na yaman. Nang lumubog ang araw, hindi pa rin huminto si Tom at Huck. Bagamat pagod na sila mula sa mahabang paglalakbay, ang kanilang puso ay punong-puno pa rin ng kasiyahan. Ang mga gintong susi, mga lumang mapa, at ang mga kwento tungkol sa yaman ay naghatid sa kanila sa mga lugar na puno ng misteryo. Ngunit nang magtanaw silang dalawa, alam nila na ang tunay na halaga ng pakikipagsapalarang ito ay hindi sa material na yaman, kundi sa paglalakbay na kanilang isinusuong kasama. Habang patuloy silang dumadaan sa mga makakapal na kagubatan, naglakad sila ng tahimik, tanging ang tunog ng kanilang mga yapak at ang simoy ng hangin sa mga sanga ng puno ang naririnig. Hindi nagsalita si Tom, ngunit ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat at kaligayahan dahil kasama niya si Huck. Si Huck naman, bagamat hindi madalas magsalita, ay nakaramdam din ng parehong damdamin. Tom, sa tingin mo ba totoo ang yaman na hinahanap natin? Tanong ni Huck, hindi inaalis ang mga mata sa daang tinatahak nila, habang ang liwanag ng buwan ay dumadaan sa mga sanga ng puno. Tumigil sandali si Tom at tumingin kay Huck.
Alam niyang may agam-agam si Huck, ngunit hindi niya ito papayagang makaapekto sa kanilang pakikipagsapalaran. Hindi ko sigurado, Huck. Pero alam ko na kahit wala man o mayroon mang yaman, ang paglalakbay na ito ay nagbigay sa atin ng higit pa sa anumang bagay. Nandyan ka, may mga pakikipagsapalaran tayo, at iyon ang tunay na yaman. Sagot ni Tom, may ngiti sa labi. Tumingin si Huck kay Tom at tumango. Tama ka, Tom. Ang yaman ay maaaring ginto o mga perlas, pero may mga bagay na mas mahalaga na hindi mo mabibili ng pera. Masaya ako at may kaibigan akong tulad mo. Tinapik ni Tom si Huck sa balikat. Salamat, Huck. Ikaw ang pinakamagandang kaibigan na mayroon ako. Walang hihigit sa pagkakaibigan natin. Nagpatuloy silang maglakad, ang bawat hakbang ay matatag sa gabi. Kahit malamig ang hangin at kahit ang pakikipagsapalaran ay maaaring magdala sa kanila ng mga hindi inaasahang pagsubok, isang bagay ang tiyak, magkasama sila at hindi na nila hahayaan ang isa't isa. Para kay Tom at Huck, ang pagkakaibigan na ito ay ang pinakamahalagang yaman na mayroon sila. Pagdating nila sa tabing ilog, kung saan itinuro ng mapa, naramdaman nila ang isang kakaibang pakiramdam. Sa harap nila ay isang maliit na burol, at sa tuktok ng burol ay isang malaking punong matandang tumutubo mula sa lupa. Ang puno ay matangkad, ang mga sanga ay nagbabalot sa buong paligid, at ang mga dahon ay bumabalot sa buong lugar, na parang nagtatago ng isang lihim. Ayan na, Huck. Dito tayo. Sabi ni Tom, ang mata ay kumikislap, tinuturo ang punong matanda. Tiningnan ni Huck ang puno pagkatapos ay bumaling kay Tom. Ang kakaiba, di ba? Isang malaking puno na nakatayo dito sa gitna ng kagubatan. Sigurado ka bang dito? Tiningnan ni Tom ang mapa at muli ay tumingin sa puno. Wala nang ibang naririnig kundi ang katahimikan at ang misteryo ng paligid. Ngunit ang nararamdaman niyang puwersa ay nagsusulong sa kanya na magpatuloy. Talaga, ito ang lugar. Hanapin natin dito, Huck. Sigurado akong may yaman na nakatago sa ilalim ng punong ito. Nagsimula silang maghukay sa paligid ng puno, tinatanggal ang mga dampi ng lupa, at paminsan-minsan ay titigil upang suriin ang mapa. Makalipas ang ilang sandali, tumigil si Huck at hinawakan ang isang matigas na bagay sa ilalim ng lupa. Tom! Tignan mo ito! Sigaw ni Huck, ang mata niya ay kumikislap sa kasiyahan. Tumakbo si Tom papunta sa kanya, sabay silang naghukay pa ng kaunti. At sa huli, mula sa ilalim ng lupa, natagpuan nila ang isang lumang kahon na natabunan ng mga dahon at lupa. Pareho silang sabik at ang pakiramdam nila ay lahat ng pagod at hirap ay nagbunga ng sandaling ito. Ayan na, Huck!
Ito ang yaman! Sigaw ni Tom, ang boses ay puno ng kasiyahan. Binuksan nilang dalawa ang kahon, at sa loob nito, hindi ginto o mga perlas ang kanilang nakita, kundi isang tambak ng mga lumang libro, mga guhit na larawan, at ilang antigong gamit. Bagamat hindi ito ang yaman na inaasahan nila, ito ay nagdala ng ibang uri ng halaga, isang halaga na hindi nila kailanman naisip. Tumingin si Huck sa mga gamit sa kahon, at pagkatapos ay tumingin kay Tom at ngumiti. Tingnan mo, Tom, hindi man ito ginto o pilak, pero ito ay isang yaman din ang mga aklat na ito, ang mga larawan, siguradong may kwento sa likod ng mga ito. Isa itong uri ng yaman na hindi mo mabibili. Tiningnan ni Tom ang kahon at ngumiti. Alam ko na, Huck. Ang yaman ay hindi palaging ginto o pilak, kundi mga kwento, mga alaala, at ang pagkakaibigan na mayroon tayo. Ang mga bagay na ito ay hindi man mahalaga sa material na aspeto, pero mayroong hindi matatawarang halaga sa ating mga puso. Tumigil sila saglit at tinanggap ang lakas ng kanilang pagkakaibigan at ang lahat ng kanilang pinagdaanan. Ito ang tunay na yaman na kanilang hinahanap hindi sa mga bagay, kundi sa paglalakbay, sa mga alaala, at sa kanilang walang hanggang pagkakaibigan. Tara na, Huck. Hindi pa tapos ang ating paglalakbay. Sabi ni Tom, ang boses ay puno ng determinasyon. Bitbit ang kahon na puno ng mga alaala at mga antigong gamit, nagsimula silang maglakad sa dilim ng gabi. Alam nilang ang tunay na yaman ay hindi isang bagay na makikita ng mata, kundi isang bagay na nararamdaman sa puso. At ito ay isang bagay na hindi nila kailanman maaalis mula sa kanila.